Hello, good morning. Um, hawakan ko lang yung microphone. Ilapit ko lang para ano, para hindi masyadong maingay or hindi ko kailangang mag, mag gumamit ng malakas na boses kasi tulog pa yung mga bata. Anyway, good, good Saturday morning. Anong date na ba ngayon? Eto. October twenty-one, Saturday. Time is alas sais diyes ng umaga. Coffee tayo. And without further ado, gusto ko actually mag magbasa or magbasa ng isang may nag-email actually sa akin and gusto niyang itago lang natin ang name niya and I respect that. Pero yung yung email niya was very interesting and ako naman gusto ko lang naman din makatulong kaya uh, dinededicate ko itong time and itong video na ito para sa kanya. So, ganito yung ano niya, ano, yung tanong niya. So, nag-email siya sa akin last time, October sixteen. Ngayon pa lang ako sasagot. Pwede ko namang, pwede naman ako sumagot ng ano, ng, ng email din. Kaso lang, gusto kong ma-explain sa kanya ng, kumbaga deeper, kung paano yung paraan ko. Eh, but anyway, para maintindihan nyo, basahin, basahin muna natin yung kanyang um, email. So, from our mysterious sender, sabi niya, "Hello sir, been watching your vlogs and I was really inspired sa imuha sir to become a translator. Thank you. Currently here, uh, currently here in Japan, one and six months na po. I passed N three last year and currently studying for N two. Wow, good luck. Gambate. Tanong lang po sir, saan po ba nakakahanap ng mga translation ng mga translator jobs po? Wala po kasi akong makita sa mga Gaijin Pot na site po. Although, I still don't have the confidence to apply but gusto ko lang po sanang tingnan ang mga qualifications so that I know ano dapat i-improve ko sa sarili ko, such as J L P T, certificates, et cetera" And then, Bisaya din siya. Yan siya. Okay. May, may pahabol actually siya. In Bisaya, basahin ko lang, no. "Nag-email gid ko sir kay medyo taas siya na comment. And you said before sa vlog mo na okay lang mag-email sa'yo with what, ano to? Sa'yo if we need question or for questions or need ng guidance." Which is okay lang naman. Ang Bisaya na ano na yun is ano, sabi niya, nag-email na lang daw siya kasi medyo mahaba daw yung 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 comment. If isa ko YouTube comment niya i, ilalagay yon. And nag-reply naman din ako. Welcome, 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 welcome again. Um, sa mga, sa mga, sa mga, sa mga bago lang dito, uh, si Maaku Jhong po ito. Um, Nagsimula akong mag-YouTube siguro three years ago. And then, and then a year and a half, I decided na magpahinga muna saglit. <laughs> Kasi may kailangan lang akong nag-soul searching ako eh, saglit. One and a half year lang din naman. Pero I think, ano na, enough na yon. And right now, very clear na sa akin kung ano, kung, or kung saan, saan yung ruta na gusto kong i-take. And wala lang. But anyway, para kay, hmm, kay Miss, hmm, kay Miss D, ganito no, um, gusto kong ipakita ko sa, gusto kong ipakita sa iyo kung paano yung paraan ko ng paghanap ng work as translator. Kaya ganito. Una, pumasok ka sa Google. Diba? Without further ado na, diba? Kailangan, sip muna ako ng kape. Hmm. Ganito yung bago ka, bago ka mag, bago tayo, ano, although na, na-open ko na yung Google, no? Ganito yung gusto kong ano, hindi lang para kay Miss D, kundi para sa lahat ng mga naghahangad na maging interpreter or translator in the future. Una, itong in-stress niya na although I still don't have the confidence to apply, but gusto ko lang po sanang tingnan ang mga qualifications so that I know ano dapat i-improve ko sa sarili ko, such as J L P T certificates, et cetera. First, gusto kong i-share sa inyo yung background, no? Bago ko i-share sa inyo or ipakita sa inyo kung paano yung paraan ko ng paghahanap ng trabaho. Una, nagtrabaho ako dati bilang factory worker. Then, habang nagtatrabaho bilang factory worker, kapag uh, break time or lunch break, ganyan, nag-aaral talaga ako. Then, tinarget ko talaga yung N three. Nung nakuha ko na yung N three, ganun din ako, wala akong, hindi ako confident, promise. Wala akong confidence na talagang kaya ko na. And, hindi mo makukuha yung confidence na yan through J L P T. Kahit na, alam mo sa totoo lang, kahit na may, may kaibigan ako N one, pero sinasabi niya rin hindi siya confident. Ako rin, N two ngayon. Pero, hindi man yung, hindi dahil may N two ka, yun na yung, yun na yung magdadrive ng con-, ng confidence mo. Although siguro makakatulong ng konti kasi sa resume mo, di ba? May, may, may lalagay ka na gano'n, na gano'n na level. Pero, no. Ang, ang dapat mong gawin or ang dapat na maging strategy or ang dapat na maging mindset mo is ganito. Ang sa isip ko kasi dati nung nagtatrabaho pa ako sa factory, Gusto kong gumawa ng isang trabaho na magbibigay sa akin ng confidence. So, ganun yung naging mindset, naging mindset ko. Nagpaalam, nung first ako nagpaalam sa boss ko, sabi ko, boss, gusto kong ano, uh, mag, gumawa ng work na mag-guide ng mga Pinoy bilang interpreter nila and bilang uh, guide nila sa pamumuhay nila dito sa Japan. Kapag yun kasi yung ginawa kong work, mapipilitan akong makipag-communicate sa mga kliyente and sa mga Japanese boss ko. Although dito naman, sa dating, although dati naman no, sa factory, kumbaga nakakapag-communicate naman ako. Pero, since na yung mundong ginagalawan ko is factory, kumbaga limited lang, di ba? Kasi gumagawa ka ng bagay, di ba? Ganun. And yun yung, yun yung background nun. And ako gusto ko talaga maging isang confident na interpreter or Japanese speaker. Kaya, kaya ko siya kinuha na trabaho. Kaya, yung, kaya, para hindi lang pa, hindi lang para kay Miss D, no? Huwag niyong hintayin na maging confident muna kayo bago kayo maghanap ng trabaho. Kasi, para sa akin, sa sarili ko lang opinion, mahirap yun. I think hindi posible yun. And then, ako naman, no, ngayon, na, ano, na, na, I don't know, hindi man ako nag, nag, nagbabrag, no? Pero, ngayon na confident na ako, wala na akong pakialam sa J L P T. Yun yung ano, ano ko rin dati. Sabi ko rin dati, pag nagka-N two lang ako, pag nagka-N one lang ako, magiging confident na ako. Pero no, I've seen a lot of guys na may N two and then nakatrabaho ko na dati. Pero pagka nag-ano na kami, nagpe-present na kami sa harap ng mga clients, nag-stumble pa rin kasi hindi, hindi talaga kayo matutulungan ng certificates ninyo eh. Ang makakatulong sa talaga sa inyo is yung experience and then yung readiness. Oo, siguro kahit papano. Yung, kasi ang J L P T kasi mapipilitan ka mag-aral ng mga sentence pattern, mapipilitan ka mag-aral ng mag, mag-memorize ng mga vocabularies, kaya makakatulong siya sa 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 pag-build ng confidence, di ba? Sa confidence building lang, pero hindi siya totally makakabigay sa iyo ng confidence. Kaya yun lang po yun. Medyo mahaba, pero I I uh, I uh, kumbaga I hope na nakuha niyo yung message na gusto kong i- i-relay. Ganun lang. Kaya huwag niyong hintayin na maging confident muna kayo bago kayo mag-apply. Kasi baka ma, maano kayo, ma, Dumating yung time na, hala, hindi pa rin ako confident, hindi pa rin ako confident, ilang years na lumilipas. Kaya, and then yung ano naman, ako naman bilang experience, Miss D, yung N three is okay na yan. And then, huwag kang matakot kasi ako, nag-join ako sa first na, na company ko as interpreter. N three pa lang yung level ko nun. And nung, nung pag-join ko ng ganto pa, kapag once na maka, maka, maka-join na kayo ng isang company as interpreter or translator, grabe, on a daily basis yung ano, tinatawag na Meru Taiyo, yung uh, Japanese business level na pag-i-email. Actually, dyan ka pa mahahasa. Ako nga hanggang ngayon, aminin ko medyo, medyo hirap, hirap pa rin naman ako. Kailangan ko pa rin, okay, ano bang isusulat ko? Paano ko ba i-explain to? Ganon. Pero, compared before, ngayon, parang ano na, kumbaga, hindi ko naman masasabi na confident na confident ako, no? Pero, may sariling style na ako eh. Hindi ko na hinahangad na maging perfect ako, na maging perfect kagaya ng Hapon kasi I think hindi yun mangyayari para sa akin. Ako lang yung Mark Maaku style lang. Ganto. Okay, ganun ko, ganto ko siya sabihin. Okay, ito yung nangyayari. Ganto yung din-, dinala ko tong dal-, dinala ko tong tao na ito. Tapos ganto yung resulta. And then bukas ganto na naman yung gagawin. Ganun lang. Hindi ko na hinahangad yung mga, alam niyo yung mga Japanese level or Japanese style talaga na, na talagang yung the way sila gumamit ng words. But anyway, huwag kang mag-alala, Miss D, kasi pag pumasok ka, mabibigyan ka naman ng, ng sariling, sarili mong computer, sarili mong phone, and yun yung gagamitin mo for business, no? And nung nag-apply ako, N three pa ako nun, after six months, doon na ako nakapasa ng N two. Kasi yun na nga, araw-araw marami kang nakakausap on the phone, na Japanese lahat yan. And then sa email, syempre hindi ka naman pwede mag-email ng English eh. Kasi Japanese lahat ng communications dyan. And then araw-araw or siguro if hindi man every day, every other day, or dap, meron talagang araw na kailangan mo makipag-usap with clients. Kaya yun ang magbi-build ng confidence mo on a daily basis na yun. So, minimum, actually kahit N three, pwede ka na mag-apply bilang isang, uh, Filipino-Japanese interpreter, Ja-, Filipino-Japanese, Japanese-Filipino interpreter, trans- slash translator dito sa Japan. So next, uh, para hindi ganong humaba, no? Uh, next is, um, paano ba, paano ba maghanap since wala akong nahanap sa Gaijin Pot? So ganito, no? And then dapat yung mindset mo kapag ka naghahanap ka ng trabaho bilang, bilang isang tawag na to, Uh, interpreter is medyo ano na, medyo advanced na. Kaya ganito, I don't know ha, baka mamaya sa iba, very basic lang to. Pero ako, I consider this na parang medyo advanced na ano, na pamamaraan ng paghahanap ng trabaho online. And pwede naman, may dalawang ano naman eh, may dalawang paraan naman. Pwede kayong pumunta ng Hello Work, then magpa-guide kayo dun. Diba? If hindi kayo, if hindi kayo uh, gaanong familiar or gaanong sanay sa paggamit ng computer or ng internet, pwede kayong pumunta ng Hello Work. Hindi naman ano yun, hindi naman, hindi naman kayo ma-discriminate nun. Okay lang. But, if hindi kayo gaanong sanay gumamit ng computer, and then hindi kayo gaanong familiar sa internet, blah, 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 etches. Pagdating nyo ng, pag, if ever na magtatrabaho kayo bilang isang interpreter, mabibigyan kasi kayo ng computer eh. Kaya, wala kayong choice kundi aralin yun if hindi kayo sanay, or if sanay na kayo, basic na lang yun sa inyo. Ganun lang. But anyway, um, ito na. Ang, so, pagbukas mo ng Google, ilagay mo sa uh, uh, hiragana or Japanese character yung, yung, yung uh, keyboard. And then, kunwari ako, um, since dito ako nakatira sa Nagoya, Nagoya, no? And then, ano ba yung gusto mong trabaho? Kumbaga, i-, i-ano mo lang siya, i-super breakdown mo lang na ganun. Para, para very, ano, very specific. Tagal, Tagarogugo, Tagarogugo, eto, tsuyaku, tsuyaku, oshigoto. Dandahanin na natin, no? Para one hand lang kasi ang ginagamit ko rin. <laughs> Oshigoto, Nagoya-shi. Ngayon, ilagay mo yung, ilagay mo yung lugar mo. Kung, kung Tokyo ka, Tokyo. Kung, then kung gusto mo pa talagang, ano ba, Nagoya, Nagoya City ako, diba? And then, kumbaga Aichi-ken, Aichi Prefecture. Then, saang city ka? Then, sa city na yon, saang, ano ka? Ano ba yung tawag dyan? Saang barangay ka? Yan lang. Ba, Nagoya. Ako naman, as long as Nagoya, pwede lang naman ako eh. Oshigoto, Nagoya Shi. Nagoya Shi. So, ganun lang. <clears throat> Excuse me. Then, sa Google pa lang actually marami ka nang mahahanap. Yun nga lang, pagpasok mo ng Google, dito na lalabas. Kasi lately, ano eh, as, uh, lalo kapag wala kang networks, mahirapan ka na mag-apply, mag-apply ng direct. Pero, dun sa dati kong company, m- mayroon silang mga ano eh, um, Ay, hindi pa rin pala talaga. Kasi nung ako nung time na yun, direct ako nakapag-apply nun eh. Nakita ko sa internet yung, yung ano nila, yung posting na job posting nila eh. Pero ngayon, kailangan mo na yata talagang dumaan ng mga, yung mga, ten, tensyo, ano ba yung tensyo ko? Eto, parang career site engine, ganon. Like, BizReach, Duda, um, mara-, marami pa eh. In, Indeed, yung mga ganyan. Ba dito, Kyujin Box, Aichi-ken Nagoya-shi Tagalog Oshigoto. So, ganun, Kyujin. Kaya ako nasabi na sanayin niyo yung, or i-level up niyo yung mindset ninyo kapag ka maghahanap kayo ng trabaho kasi maghahanap na kayo ng trabaho na parang Japanese na eh. Halimbawa ito, na napansin na mata mo, uy, Jishusei. Kung, ewan ko lang nababa, siguro, siguro naman nababasa mo tong kanji na to, no? Nakita mo, uy, Jishusei. Tapos, ang napansin mo, Jishusei lang yung nababasa mong kanji. And then, hindi mo na mabasa. Then, nakita mo, uy, Jinzai Coordinator. Uy, ano to ah? Pwede, pwede sa akin to, bagay sa akin tong trabaho na to. Pero hindi mo nababasa lahat ng kanji. Pwede? Pwede, copy mo yung kanji na yun. Tapos, ano, lagay mo dito sa, lagay mo dito sa Google Translate. Oh, di ba? Human Resource Coordinator, Sales Staff, and Sales Management Work that supports trainee employment. Yun yung aking trabaho dati sa dating, sa dating company ko nung ako ay interpreter pa. Gantong ganto. Isa akong human resource coordinator, then sales staff, then yung sales staff naman, hindi, hindi naman ibig sabihin nagbebenta ka, no? Kumbaga, kailangan mo kasing makipag-communicate sa, sa, sa mga kliyente. In a way, sales pa rin siya kasi binebenta mo yung image ng company eh. Then kung paano ka makipag-usap sa mga clients na yon, yun yung nagiging image nila ng company mo, na, ng company na pinagtatrabahuan mo. So, yun lang yun. Sales management. Although dito sa sales management, isa rin to sa assignment ko dati. Kaso lang, hin-, hindi ako makakapag, hindi ko na, hindi ko nakakayanin yun. Kasi, if hindi ka talaga Japanese, mahirapan ka talaga na, ano eh. Ito naman, depende lang na baka, baka kayanin nyo. Go. Ako, nung dati, I knew na, pero masarap sanang ano, masarap naman siyang i-, i-try. Pero I knew na, kumbaga, ano eh, pero nandun na ako, wala lang akong imposible. Pero kailangan ko ring aminin na hanggang dito lang yung kaya ko. And hindi ko na kaya na, kumbaga, mag-manage ng isang opisina, then may mga subordinates ka ng mga Japanese. Pero pag mag-, mag-manage ng isang ano, ng isang group, like team leader naman ako dun sa previous ko na company, yun kaya ko lang. Pero pag magmamanage ka na ng isang business, yun, may, ano, hindi ko na kaya yun. Baka kayanin nyo naman, so go lang.
And then, halimbawa, Miss D, um, interpreter, saang interpreter mo ba gusto? Gusto mo bang maging interpreter sa I T na field? Gusto mo ba maging, gusto, gusto mo ba maging interpreter sa banking na field, sa science na field? Ganun lang. And then, once na mag-enter ka na sa Google para maghanap ng company or work, halimbawa, interpreter na may kinalaman sa mga jishusei or yung mga trainee. O di, lagay mo, jishusei, then matsuyaku, ah, jishusei, Tagarugo, Tagarugo, and then, um, tsuyaku, hon, ang tsuyaku interpreter, honyaku is translating, o shigoto, tapos if, saan ka ba? Kyoto, na, uh, Osaka, then sa end, uh, Kyoto. O di kaya, i-, kung saan barangay ka. <laughs> Ganun. Kung saan yung preference mo talaga, makakapili. If wala ka naman preference, wag mo na ilagay yung lugar. And then, pag nag-apply ka na, pagdating ng interview, sabihin mo lang na ready ka namang lumipat kahit saan ka ma-assign. Ganun lang yun. So, um, medyo napahaba and I, I, uh, ano, I hope na ano, uh, naging helpful ito para sa kay ano, kay Miss D. If ever man na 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 ano, na tawag na to, naguguluhan ka, um, mag, mag-email ka lang ulit or kahit na mag-comment ka lang, it's up to you, it's up to you kung saan ka komportable. And then, yun lang yun. Kasi napaka-basic lang ng paghahanap ng trabaho. And dalawa lang yung binigay ko. Pwede ka pumunta ng Hello Work. And then, pwede ka rin pumunta ng yung Hello Work naman kahit saan, may, meron yan. So, kung gusto mo dun, hello, uh, Hello Work near me. Search mo sa Google Maps. Then, pumunta ka. If hindi ka pa nakapunta, I, I recommend na pumunta ka kahit once lang magpa, magpa, magpa-register ka. And then, tutulungan ka nila. Doon naman, mas ma-, mas mabilis kasi tatanungin, tatanungin ka nila, ano ba yung hinahanap kong trabaho? Ah, ito, ito yung hinahanap kong trabaho. Then, ito yung range ng sweldo na gusto ko. On the other hand, if ayaw mong pumunta ng Hello Work, gusto mong ikaw lang mismo maghanap, kasi doon sa Hello Work, gumagamit ka lang ng secretary eh. Plus, gumagamit ka ba ng ra-, networks nila. Pwede ka nilang i-recommend sa mga companies eh. Um, ang ano lang, ang siguro makikita kong disadvantage is limit, limited lang yung numbers na pwede lang i-recommend sa'yo. Or, meron ding chance na wala silang mai-recommend sa'yo. Ano lang yan, sarili lang opinion yan. Then, if gagawin mo lahat ng sa'yo lang, walang limit, yun nga lang, walang, wala kang networks. Ganun din, di ba? Pag sa Hello Work kasi pwede mo silang gamitin na network eh. And then yung networks nila, makaka-connect ka doon. It's up to you. And sana nakatulong ako sa uh, sa ano, sa sa paghanap mo ng trabaho or sa pag uh, sa in the future ba or ano ba. And sana isa puso mo yung mga shinare ko na advices. And pero to be safe, um, hindi ko naman sinasabi or hindi ko um, hindi ako self-proclaimed na advisor, career advisor ano man. Uh, nag-struggle din ako dati eh. And and marami rin akong mga hindi maintindihan or wala rin akong coach dati. Kaya I had to do everything ng sa akin lang. And ngayon naman, hindi naman na ano, arrogante, pero I am very confident. And lahat ng mga ginawa kong trabaho, ako lang mismo ang naghanap nun. Yan ang ano, and I take pride. <laughs> Pero yung una, no, yung pinakauna lang talaga, yun yung pumunta ako ng Hello Work and they were very helpful talaga nung time na yun. And dun ko na, dun ko na, dun ko na ano, na, na-realize dun na, ah, para lang pala siyang secretary, no? So kung ganun, then pwede ko rin pa, nung ano, nung, nag, nung nakapagtrabaho na ako sa isang company and then dumadami na rin yung networks ko. So na, nasabi ko, na-conclude ko rin na hindi ko naman na sila kailangan. Kumbaga, hindi naman in a bad meaning, no? Kumbaga, kaya ko naman ng tumindig sa sarili ko mga paa. Ganun lang yun. So, to Miss D, um, uh, ano, para sa iyo yung vlog na ito. And I hope na makatulong ito para sa career mo in the future. And basta ganun lang yun. Ulitin ko lang na last time. Um, yung mga keyword sa Google. Google lang talaga. Google, promise. Diyan, diyan lang, diyan ka lang maghahanap. And then, kapag ka nakapagtrabaho ka na, uh, gumawa ka ng rapport, magandang rapport, magandang relationship with so many clients. Kasi ako, kaya ko nang maghanap ng trabaho ng ano eh, ginagamit ko lang yung mga connections ko sa mga clients ko. Ganun lang yun. And then, if ano man yung, and then, ang pagiging interpreter, hindi ibig sabihin na interpreter ka sa ganitong trabaho, okay na yun. Piliin mo pa rin talaga kung anong klaseng interpreter yung gusto mong gawin. Kagaya ng minention ko, sa I T ka ba na field, sa science ka ba na field, engineering ka ba na field, construction ka ba na field, sa fishery ka ba na field, sa farming ka ba na field, ano ba yung hilig mo? And then ito pa, at the end of the day, tayo mga Pinoy, iniisip talaga natin na bumalik ng Pinas, no? So, ano yung magandang negosyo na, kasi negosyante din, kahit paano na ano tayo ng mga Chinese, di ba? <laughs> Ako, negosyante talaga yung nanay tatay ko, kaya at the end, ano, kumbaga sa, nakita ko sa end ng career ko, magnenegosyo din ako. So, kayo isipin ninyo, ano ba yung negosyo na magandang gawin pag-uwi ninyo. So, might as well, yung gagawin yung trabaho, connected pa rin sa magiging negosyo ninyo. Halimbawa, kay Miss D, um, interpreter. So, halimbawa, halimbawa, no, halimbawa lang naman, no, Miss D. Halimbawa, maano siya, mahilig siya sa mga sasakyan. Mekaniko. Yung tatay niya, merong talyer or mechanic, mechanic, mechanic shop, blah, blah, blah. Et just dun sa, sa, sa lugar natin. So, what if magtrabaho ka bilang interpreter ng mga trainee na under sa mechanical or mechanic, mechanic na field? Mechanical ba yan? Or ganun. Halimbawa, yung mga mekaniko ng sasakyan, mekaniko ng truck. So, sila yung gawin mong, sila yung gawin mong alaga. And then, pagdating dun, um, syempre, i-guide mo yung interpreting na trabaho nila. And then, ikaw din, at the same time, na, kasi kung ano yung ituturo sa kanila, kailangan mong i-, ano mo yun, i-, i-relay or i-interpret yun eh. So, passive, in a passive way, natututo ka rin. So, pagdating ng araw, pag umuwi ka, naging master ka na. Diba? Sinasahuran ka na, nakaka, na, may, may natututunan ka pa, saan ka pa, diba? So, ganun lang yun. Pero, excuse me, pero yun ay ano lang yun, um, opinion or advice ko lang. Kung tatanggapin mo, okay. If hindi naman, okay. Baka, baka, and sa ibang tao rin na hindi ko naman ina-assure na ako yung tao na, na dapat mag, uh, dapat niyong pakinggan or tamang tao na magbigay ng advice para sa inyo. If hindi ako yun, might as well na ano, um, makinig kayo sa ibang tao kasi ako hindi rin ako perfect. Kaya, thank you very, very, very much and have a good weekend, guys. See you tomorrow. <laughs> And yung schedule naman naming family today, um, si Kobe, meron siyang ano, sa, sa ano niya, sa nursery niya, meron silang sports day, kaya lalabas kaming lahat ngayon and i-cheer namin si Kobe. Sasayaw daw yata sila. And nag, nag-practice nga siya kagabi. But anyway, Miss D, ingat. And guys, huwag kayong ano, huwag kayong mag-atubili. <laughs> Huwag kayong mag, magdalawang isip na i-email lang ako if ever na kailangan niyo ng mga, mga guidance or I don't know, advice pa. If ituring nyo na advice, then thank you. Um, ako gusto ko lang din talagang makatulong. And this, uh, ito yung aking social responsibility <laughs> bilang isang tao, bilang isang naka-experience din ng gantong work or gantong career. And I am always open na i-share yung aking mga experiences. See you tomorrow. Bye-bye. Pahabol ko lang actually muna, no? Singit ko lang kahit one minute lang. Gamit, ginamit ko nung ano, ginamit ko yung phone ko and then may nahanap ako na maraming posting ng work bilang Tagalog interpreter.
Sobrang maraming ano siya, maraming options. Almost three hundred nga yung lumabas, and then may inopen ako na yung medyo interesting. Yung link na yon isasama ko na lang sa ano no, sa description below, then i-check nyo na lang. And then second thing, ito, uh, pag pagdating naman sa sahod, sa mga job postings kasi meron na naka-include na sahod. Kaya if isa yon sa mga i-consider mo sa paghahanap ng trabaho, maghanap ka na ng range na gusto mo. And then normally kasi, lalo kapag uh, entry level ka pa, hindi, hindi ka pa pwedeng mag-negotiate ng sahod mo eh. Pero later on sa career mo, uh, darating ka rin dyan. Kaya ganun lang yun. So, is, i- isasama ko yung link sa description. Kaya check nyo na lang. And then yung second thing is yung sahod. Pum- pumili na kayo ng range na gusto ninyo. Bye-bye!